Hello, hello mga kaluto. Subong adlaw maluto naman ta sang aton nga paniudto nga pochero mga kaluto. Ang pochero tani paluto, mga pochero ala pobre lang ni mga kaluto. Ah. Kumbaga ang aton nga mga ginaluto mga kaluto, ma-afford lang sang aton nga mga nanay. Kumbaga ang aton ginaluto is ka-budget friendly lang gid mga kaluto. Ang akon rekados lang gani mga kaluto, karne nga gamay ah, saging, kamote, kag pitsay mga kaluto. Amo nang ginhalo ko sa akon nga pochero mga kaluto. Ah, kay kita mga nga kaluto, luto ta. Dapat mangin creative man ta, syempre mangin creative ta kag mangin ano ta, resourceful ta kung anong available dira sa aton nga kitchen mga kaluto. Kag syempre kung ano ang mas mapanamit pagid sa aton nga sud-an mga kaluto, amo nang idugang ta mga kaluto. Eh, kailangan syempre mangin innovative man ta bala mga kaluto. Since ako ya bala mga kaluto, nagtrabaho ko sa mga restaurant mga kaluto, mas nami gid gali nga dapat um, kabalo ka sang lasa sang ginaluto mo, maskan ginatan-aw mo lang siya. Kumbaga gina-imagine mo na ang mga ano ba, kumbaga gina-imagine mo na ang outcome, gina-imagine mo na ang sabor sa imong mga luto, kung nami to hindi, amo na bala mga kaluto. Syempre, ang most importante da mga kaluto, magluto ta by heart mga kaluto. Kay syempre amo na gid ang the best ingredients sang aton mga pagluto mga kaluto. Kag sa aton nga mga nanay dira nga naga-watch, sige, ari mga kaluto ho, nami ni saya mga kaluto for our lunch man or dinner, pwede gid niyo siya lutuon mga kaluto. Kay kadasig lang gid ni saya lutuon mga kaluto. Kag ang aton nga mga rekados is ara lang gid, makita lang gid sa inyo mga kaluto nga kitchen mga kaluto. Sa aton nga mga gapamangkot nga nga ako no nga hilig ko magluto, kay siyempre mga kaluto, dug, nagdugay ko sa kitchen mga kaluto. College pa lang ko yung mga kaluto yan, naga nag-working student ko sa restaurant, sa dagko nga restaurant mga kaluto. Siyempre mga kaluto, special thanks kay Tita Ram kag kay Tito Romel Kalipusan, Oiso family, thank you so much kay gitagaan niyo ko opportunity nga makatrabaho dira as your working student. Damo gid nga salamat mga kaluto. Kag please bisitahan niyo ang ilang uh, store mga kaluto ara sa Bacolod City mga kaluto. Kanamit gid sang ilang nga chicken inasal mga kaluto. Kag don't forget to like and subscribe. Kaon ta mga kaluto. Te kaon ta, ano pa nahulat yun da?